Sino dito guys yung nakaranas na mapahiya during college life? Ako lang ba? So kung naranasan nyo, comment na kayo sa comment section para mabasa ko naman at makita ko yung mga comment nyo. Kakwento ko lang guys yung buhay ko nung college ako. Bago ako nag-college, nag-stop ako ng isang taon dahil yun nga, kulang kami sa budget, walang, walang pera na pang-enroll. So naghanap ako ng paraan kung paano ako makapag-enroll sa college. Ngayon, nagtrabaho ako sa construction inside for one year. Ngayon, ang sahuran nun is one hundred twenty-five pesos per day. So aabot siya ng three hundred pesos kung mag-overtime ka hanggang alas diyes ng gabi. So naranasan ko pa nun guys na nagsuka ako ng dugo kasi yung katawan ko nun is sobrang liit ko lang, sobrang payat ko pa. Kung payat ako ngayon, mas payat ako dati. So yun, dahil alanganin pa nga yung katawan ko, pinilit ko lang para yun, makapag-ipon. Naranasan ko pa magsuka ng dugo dun sa mismong pinagtatrabahuan ko. So hindi biro yung pinagdaanan ko guys. And pagkatapos ng isang taon, yung sahod ko nun, inipon ko lang ng inipon. Kumuha, kumukuha lang ako ng konti, binibigay ko sa parents ko, konting panggastos, gano'n. Ang sobra nun, iniipon ko para may pang-enroll ako ng college. Eh, yun nga guys, dahil uh, kakulang kami sa pera. Pag second year college ko, nasurvive ko na yung first year college, yun, naghanap ulit ako ng paraan kasi hindi na ako pwede mag-construction kasi nga nag-aaral na ako. Yun, dahil marunong ako maggupit, pumasok ako sa barbershop. Eh, yun nga. Ang school ko kasi is private school. No, hindi kasi ako pwedeng pumasok sa public school kasi ang end ng klase ng public school is alas singko. Eh, yung private school is alas tres lang ng hapon. Tapos na yung klase. Wala na kayong pasok nun. Yung ginagawa ko nun, after school, pumapasok ako sa barbershop. Nanggugupit ako. Pag nakakuha ako ng five hundred pesos to seven hundred pesos, uwi na ako nun. Siyempre, may pera na ako. Kinabukasan, may pamasahe na ulit ako, di ba? And, yun lang, ganun lang yung routine ko. And siyempre, yung course ko is criminology. Nag-enroll ako ng criminology. Alam naman natin ang criminology is may board exam yan. Ay, kailangan pag-graduate mo, kukuha ng board exam bago ka magpulis, di ba? So, ang ginagawa ko nun, siyempre, ako, wala naman akong kakayahang kumuha ng review center. Nagkukusa na ako sa sarili ko. Pag, bago ako matulog, nagbabasa. Pagkagising, magbabasa. Pag wala akong customer sa barbershop, nagbabasa ako. Dumating yung third year college, yon. Siyempre, meron na akong experience sa ano, sa barbershop. Nakapag-isip ako ngayon. Nakapag-isip ako na magtayo ng sarili kong barbershop. Yung isang upuan lang, makaikot lang yung tao. Yun, dahil na tumagal ako ng dalawang taon sa barbershop, so marami na akong customer. Sa barangay namin, nagtayo ako ng maliit na barbershop. Eh, yung mga customer ko, doon na pumupunta sa akin. Is malaking tulong din siya sa akin. Ngayon, pag wala akong customer, nagbabasa ako. Kasi siyempre, gusto ko talaga makapasa ng board exam. And pagkatapos ng alas tres ng uh, end ng klase namin, Sumasayaw kasi ako guys, then nagko-compete din kami bara-barangay. Yun. Pag wala kaming practice, tapos ng barbershop ko alas siyete, nagpa-practice kami ng sayaw. Pag walang practice, sumasayaw kami sa bara-barangay pag merong sayawan. And pag nanalo kami doon, nag-aati kami ng five hundred to six hundred o one thousand. So malaking tulong din siya sa akin. Ginagawa ko doon, iniipon ko lang din para meron akong pangtustos sa school, meron pamasahe, pang allowance, pangbayad sa mga bayarin sa school. Yun lang ginagawa ko. At ito na nga. Pagdating ng fourth year college at graduate na ako, nag-graduate na ako. Eh, hindi nga ako nag, hindi nga ako balak akong balak mag-review guys. Wala akong balak mag-review, alam niyo bakit? Kasi nga, hindi ko kaya mag-review. Pag nag-review ka kasi sa amin, parang nag-aral ka rin ng isang taon. Kailangan mo pabalik-balik ng school, kailangan mo pa magbayad ng review center, yung merienda mo, pamasahe mo, ganun ulit, parang nag-aral ka ulit, di ba? So, napaka-hassle para sa akin. Yun nga, di ba yung ginagawa ko, nagbabasa ako bago matulog. Pagkagising, nagbabasa. Pag walang customer, nagbabasa. Ibig sabihin, second year college pa lang ako, binugbog ko na yung sarili ko sa pagbabasa, sa pagre-review. Although na napakaaga masyado. Pero yun lang, yun kasi yung mindset ko. Kasi nga gusto ko kuhanin yung board exam ng isang beses lang. And pag-graduate ko ng college, edi kukuha na ako ng, nagpa-process na ako ng mga papeles ko. Kukuha na ako ng board exam. Sa school namin, hindi ka pwede daw, sabi, hindi ka pwedeng kumuha ng board exam pag hindi ka nagre-review sa review center. Kahit hindi ka doon mismo mag-review sa school namin, sa review center, kasi may sarili kaming review center eh. Basta nagre-review ka sa another review center. Ngayon ako kasi, self-review lang ako. Hindi ako nagre-review. Sabi ng dean ko, sabi ko, sir, kukuha ako ng transcript of, transcript of records. Kasi nga, kukuha na ako ng board exam. Sabi niya, ha? Di ba hindi ka nagre-review? Sabi niya sa akin. Oo sir, kasi wala akong pambayad sir ng ano eh, review center. Sabi niya sa akin, ito yung pinakamasakit. Doon ako napahiya. Sabi niya, anong gagawin mo? Magsusuicide ka ba? Mag, ipapahamak mo ba yung school natin? Sabi niya. Kasi daw, pag bumagsak ako, makaka-apekto ako sa rating ng school namin. Kasi pag bumaba yung ratings ng school, pwede may posibilidad na matanggal yung course na criminology sa school na yan. Pag bumaba ng bumaba yung ratings. Ay pinoprotektahan nila yung school kasi baka daw maka-apekto ako sa rating ng school, which is totoo naman. Pero yung karapatan ko bilang isang estudyante na graduate na sa school na yun, nilalaban ko naman. Sabi ko, sir, Nung nag-aaral ako dito, siguro hawak mo ko. Pwede niyo mo akong diktahan sa lahat. Siguro pwede. Pero ngayong graduate na ako dito, karapatan ko yun na kunin yung dapat sa akin. Kasi nga, sayang guys na hindi ako kukuha ng board exam kasi fresh pa lahat sa utak ko eh. Lahat ng pinag-aralan ko, lahat ng mga nalalaman ko, fresh pa. So ngayon, pag nakalipas na ng isang taon yun, kung hindi ka kuha ng board exam, sayang yun. So pinilit ko. Sabi niya sa akin, magsusuicide ka ba? Sabay, pinagtawanan niya ako. Pinahiya niya ako dun sa mga staff niya. Tapos yung mga staff ng uh, school na yun, pinagtawanan na ako. So ako, hiyang-hiya ako sa sarili ko, nakayuko lang ako. Parang maiiyak ako that time. Sabi ko, bakit kasi ganun? Eh, di ba? Wala ka namang ini-aim kung di kumuha ng board exam at makapasa, di ba? Sabi ko, sir, hindi naman ako nagpapabaya. Sabi niya, oo nga, pero hindi ka nga nagre-review sa review center. Sabi ko, sir, sa gusto mo at sa hindi, kukunin ko yung transcript of records ko para makapag-file ako sa P R C at makakuha ako ng board exam. Ngayon, ito na. Doon ako napahiya. And doon parang tinatak ko sa isip na isang beses lang to. Papatunayan ko sa inyo na yun, nagkamali sila. Paglabas ng ano, kumuha na kami ng board exam and paglabas ng result, alam mo ba guys yung result? one hundred forty-seven kaming kumuha ng board exam, yung nakapasa is forty-two. forty-two only yung nakapasa. And sa forty-two na yon, mag-isa ko lang nakapasa na self-review. Eh di yun na nga. Nalaman kong nakapasa ako ng board exam. And syempre hindi ako naniniwala. So kailangan kong i-check talaga sa internet kung totoo nga talaga, legit talaga. Kasi ba- nagbalita sa akin, kapatid ko lang. <clears throat> Ngayon, chinek ko sa internet, nalaman ko yung result ng board exam ko. Kasi sa six hundred item guys, dapat hindi ka bumaba ng uh, yun, uh, seventy-five. Diba? Eh yung ratings ko pala noon, lahat ng result, lahat sa subject ko, every subject, seventy-five. Sus Maria, totoo ang sinasabi ni Duterte na ni former President uh, Rodrigo Roa Duterte na kahit seventy-five ka lang okay na. Yun, nakita ko dun sa ratings ko na four seventy-five. And nakalagay sa baba, pass, nakapasa ako. So tuwang-tuwa ako. So ngayon, lumabas dun sa ano, siyempre pag ma- nakapasa ka ng board, ipapaskil yung mukha mo dun sa labas ng school. Ngayon, yun na nga, nakita ko yung picture ko nasa gitna ng tarpaulin. So ngayon, natawa lang ako. Sabi ko, tignan mo talaga yung buhay, oh. Kung kailan na dinadown ka, mas lalo ka pang binibless, di ba? So yun, Namatay lang yung dean, dean namin, namatay lang yung dean ng criminology namin na hindi ko siya nakikita. Hindi ko man, hindi man lang ako, hindi ko man lang nagawang magpasalamat sa kanya na kahit ganun yung ginawa niya sa akin, nakapasa pa rin ako. Eh, siguro hindi ko alam kung anong gusto niyang ipahiwatig sa akin. Dinadown niya ba talaga ako o sadyang minomotivate niya lang ako? Siguro kung minomotivate niya man ako, ibang way lang yung paraan na pag-motivate niya sa akin. Which is ginawa ko namang inspirasyon yung ginawa nila sa akin na pinagtawanan nila ako para makapasa ng board exam. So yun lang guys, napaka-bless ko na kahit ganun yung ginawa nila sa akin, hiyang-hiya ako sa sarili ko nun. Kasi naiinggit ako sa mga classmate ko, nagre-review sila. Oh. Then nakikita ko naman yung mga performance nila every exam nila kasi merong mga pre-test yan eh. Nakikita ko, ang tataas ng mga grades nila. Pero alam nyo ba guys yung katotohanan? Kung sino pa yung nag-e-excel dun sa review center na matataas yung mga score nila. Sila pa yung hindi nakapasa. And ako na wala lang, hindi, hindi nila iniisip na makapasa. Yun pa yung na-bless na nakapasa. So ang pinaka-point ko dito guys, no, huwag kayo mag-relate talaga sa ibang tao. Kahit anong gawin pa nila sa inyo, kayo pa rin yung may hawak sa buhay nyo. So yun lang, gusto ko lang i-share para malaman nyo rin na yun, kahit binababa o bina-, binababa ka ng mga ibang tao, ikaw pa rin yung magdesisyon para sa sarili mo. So at the end, ikaw din naman yung makikinabang eh. So yun lang, pasalamat ako dun sa mga, sa dean ko at saka sa mga staff niya na pinagtawanan ako. Dahil doon lumakas yung loob ko at parang yung promise ko sa sarili ko na papasa talaga ako. So yun, very blessed ako na nakapasa ako. So yun lang guys, sana may natutunan kayo. Ingat, God bless. Bye-bye.